Ayan, magandang araw sa inyong lahat mga kaubas. Nagbabalik ulit ang inyong kaubas. Ayan. So mahigit tatlong buwan or apat na buwan na hindi yata ako nakapag-upload. Ito na yung aking mga ubas ngayon. Kawawa naman sila. Ilang buwan na walang nag-alaga. Ayan, nakalbo na mga kaubas dahil walang nag-alaga, walang nagdilig, walang nag-apply ng fertilizer at mga pesticide. At tignan nyo dito sa kanyang uh, lupa. Ayan, parang binagyo. Tinubuan na ng kung ano-anong mga damo yan. Ayan, tuyong-tuyo ang lupa. So ngayon mga kaubas, dahil nandito na ulit ako, ay uh, gagawa, makakagawa na ulit tayo ng mga video tungkol dito sa ating mga tanim na ubas. Sa ngayon mga kaubas, dahil sa naging ganito ang aking ubas, ay pagagandahin ulit natin ito at pabubungahin ng sana mapabunga ulit ito ng maganda. So ang una kong gagawin ngayon mga kaubas ay clearing operation muna tayo. Dadamo, tapos cultivate, at kung kaya pa sa oras ay mag-apply ako ng fertilizer mga kaubas. Mag-apply ako ng uh, siguro ang i-apply ko na dito mga kaubas ay diretsong complete na lang ang i-apply ko dahil uh, kung mapapansin nyo, nag-voluntary uh, flower pa siya, oh. Kahit walang nag-alaga. Yan, nag-voluntary uh, flower siya. Marami pa dun sa banda ron. Papakita ko sa inyo mga kaubas. At kung makikita nyo ito, ang ganda. Itong mga fruiting cane, halos para-parehas ang uh, size. Ayan, oh, magsimula dito sa kanyang puno. Ayan. Ayan, oh. Ang ganda, diba mga kaubas? Ayan, may mga flower siya, pero gagawin natin mga kaubas, yung mga mga tumubong bulaklak na yan ay pipili lang tayo kung alin yung ating patutuloyin. Magtatanggal din tayo mga kaubas. Sasabihin ko sa inyo mamaya kung bakit natin tatanggalin yung mga bulaklak na yan. So dito banda, maraming bulaklak dito. Dito sa labas, yan.
Ayan o, may bulaklak dyan. Makikita nyo mga kaubas. Dito banda. Ayan o. Yun o. Yan, dito basta sa mga dulo mga kaubas, mayroon siyang mga voluntary flower. May malaking bulaklak dito kahapon, nakita ko eh. Dumating lang ako dito kahapon mga kaubas. Saan na yun? Oh. Bumagsak na rin tong aking balag. Ayun, ang lalaki ng fruiting cane ito. Ang taba oh, fruiting cane yan. Saan na yung bulaklak na yun? Magandang bulaklak dito eh. Wala, nawala na. Yan. Punta tayo dito sa bandang taas. So ito yung mga bulaklak mga kaubas. Oh, ayan. Yan oh. Halos lahat din ng mga sanga dito ay may bulaklak. Ayan, oh. Di ba? Pero ang kung mapapansin nyo ay hindi masyadong mahaba. Ayan, pero mga healthy rin. Papahiwatig lang na kulang siya sa fertilizer. Ayan oh. Nandito sa dulo kung mapapansin nyo mga kaubas. Ayan. Pero kung susundan nyo itong kanyang sanga na yan, doon sa kanyang magmula doon sa kordon, papunta yung fruiting cane dito, halos wala siyang sanga doon. Magmula doon sa pinakapuno ng ating fruiting cane. So dahil sa ang haba na niya, dito na lang sa mga dulo siya nagkaroon ng mga bagong sanga. Ayan, mga bulaklak niya. Ayan o. Ayan. Pero doon parang kalbo siya mga kaubas. So kaya sinabi ko kanina na itong mga bulaklak na ito ay posibleng maaari natin tanggalin. Alam niyo kung bakit? Kasi kung hindi natin ito tatanggalin at hindi natin puputulin na itong ating mahabang fruiting cane na to, ay ito na lang yung kanyang ibubulaklak. So ilan lang yan mga kaubas. Tignan nyo doon. Kung susundan nyo itong uh, fruiting cane na to. Hanggang doon, oh, ang haba. Pero kalbo siya. Pero kung bibilang lang tayo ng mga lima or anim na buko, buko, doon tayo magpuputol, ay mas marami siyang ibubulaklak mga kaubas. At, at siguradong masusuplayan ng uh, kanyang mga ugat yung uh, mga bulaklak, masusuplayan ng kailangan niyang mga nutrients. Kasi pag dito sobrang haba na, so ang magiging bulaklak lang niya mga kaubas ay ganito lang. Ayan oh, maliliit. Ayan. So hindi ito makakahaba ng bunch kasi ang haba niya, oh. So kulang yung nutrients kasi manggagaling pa sa ugat, susupply niya dyan. Eh doon may mga tumubong sanga din doon sa mga malapit doon sa kordon at walang mga bulaklak. So yun muna yung kakain ng nutrients bago mapupunta dito sa dulo ng fruiting cane na mayroong bulaklak. Kaya ganyan yung kanyang mga bulaklak. So ang gagawin ko mga kaubas ay uh, tanggalin ko itong mga bulaklak or diretso ko nang puputulin doon sa may malapit sa uh, kordon. Ayan oh, mga fruiting cane ito mga kaubas. Ang haba. So pag di natin pinatu pina so pag hindi natin pinutol yan ay mas maraming i-consume na nutrients itong ating mga ubas. Mas maganda kung uh, gawin pa rin natin yung pagpo-pruning talaga na may bilang yung haba lang ng ating mga fruiting cane. May may bilang ng buko. Ganun ba? Ah, ito pala yun. Kung ganito sana lahat mga kaubas ay pwede na, pero ito lang naman yung kanyang ibinulaklak. Sa haba ng ng fruiting cane na yan, isa lang yung kanyang binulaklak. Eh ito wala naman. Tulad niya, no, wala.
So kukunti lang yung kanyang may bulaklak. Ito, itong mga itong daming sanga nito. Wala namang bulaklak. So huwag na tayong manghinayang dito sa bulaklak na ito. Dahil kung ito lang ipatutuloyin natin ay sayang yung ating panahon. Pero kung dito tayo magpuputol, so ito yung ating kordon, itong malaki na ito. So dito ko siya pinutol dati. So hanggang dito lang tayo magpuputol dyan. Yung mga tutubong bagong sanga dito, dyan, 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 ay siguradong uh, kumpleto sa nutrients yan kasi maiksi lang. Hindi na pupunta dito sa dulo kasi wala na ito eh. Ito mga kaubas. Yan. Ito, iba naman ang diskarte dito mga kaubas. Ayan o. Ito yung ating kordon. Tapos dito may mga tumubo ng mga sanga at mayroong mga bulaklak. Makapal. So pag pinutol natin siya dito, itong mga bulaklak na yan ay lalaki na yan. Tapos yung mga walang bulaklak, tanggalin na natin. Maaring ganon din ang gagawin natin mga kaubas. Pero mauuna nang ma-harvest yon kasi nauna nang may bulaklak. So ito yung isang example mga kaubas. Yung sinasabi ko na pag kumpleto siya sa nutrients, mahaba ang kanyang bulaklak yan. Kasi ito, bago ako umalis noon, kinuhanan ko ito ng cuttings yan. Kaya maiksi lang yan. Bilangin natin yung buds. one, two, three. Tatlo lang yung uh, buds niya o yung buko. Kumpleto siya sa kahit walang nag-apply ng fertilizer ay mahaba yung kanyang binulaklak. Yan. Ito, itong ganito mga kaubas, maaaring din na natin tanggalin ito kasi maganda naman. Mauna lang siyang maihinog. Ayan. So ngayon, uh, clearing operation muna ako. Tapos apply ako ng fertilizer. Tapos bukas siguro magtatanggal na ako ng mga, yung mga ganito. Ayan, mga dahon. Ganyan. Kasi ito, wala na ito, hindi na bubulaklak yan. Ititira ko na lang yung mga bulaklak na magaganda na malapit doon sa kanyang ah, kordon. Kunwari itong fruiting cane na to ay may sanga dito, may sanga dyan, may sanga dyan. Tapos may bulaklak sila. Okay, putulin ko lang siya dyan. Hayaan ko na siya. Pero kung yung haba ng tulad nitong fruiting cane na to, ang haba, Tapos nandun lang sa dulo yung bulaklak. Yung itong fruiting cane na to dito sa kanyang puno, hindi na hindi natutubo ang bagong sanga dyan mga kaubas. So yun lang yung pakikinabangan natin, dalawa or isang uh, bulaklak lang. So lugi pag ganun mga kaubas. Marami siyang binulaklak ngayon, voluntary flower kung tawagin. Pero ano lang, ilan lang. Ito mayroon oh, dalawa. Sa isang sanga, dalawa yung bulaklak. Ayan. Oh. Tingnan natin ito kung saan nanggaling. Yun, ang haba. Ito. Oh, pumunta dito. So titignan natin, igagawa ko siya ulit ng bagong video pag ako ay nag-pruning na. Ito, mayroon siyang isang bulaklak, pero dito sa kanyang uh, puno, wala na. Pag pinatuloy natin ito mga kaubas, yung bulaklak na yan, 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 yan. So ito na yung bubuhayin niya, isa na lang. Imbis na kung apat ang patutuloy natin mga sanga dito ay magiging apat sana yan or tatlo ganon. Yan, so ito, tanggalin ko na lang para bumukol itong mga nandito sa puno. Yan, yan. Ito. Dahil dito, kaya wala nang tumubo dito. Yan, so sisimulan ko na maglinis at mag-cultivate para tayo ay makapag-apply ng fertilizer. Uhaw na uhaw na rin sila at ilang buwang walang dilig. Ganun ka katibay ang ating ubas. Kahit ilang buwang walang dilig ay buhay at nakakapagbigay pa rin ng bulaklak. Yan, pero bago ako umalis noon, may punggos ito eh, kaya nakalbo. Pero nalaglag siguro lahat at nakabuhay na ng mga bagong sanga. Tingnan natin ito. Wala siyang bulaklak. Pero ang maganda. So let's go. So marami-rami tayong bubunutin ng mga damo. Ayan, tapos parang ang tigas-tigas na ng lupa. Oh, grabe. Yan oh. Uh-huh. Binagyo.
Bunutin natin itong mga damo. Pero nagdilig na ako kahapon nung dumating ako kasi kita ko talaga na uhaw na uhaw na ang ating mga ubas. You know, biro mo sa loob lamang ng ilang buwan, tatlong buwan, ganito na kalalaki yung mga damo. Ayan. Oh, ang haba na ng mga ugat. Pero ngayon itong kanyang lupa, ah, marami nang available na nutrients dito ngayon kasi bago ako umalis, no, naglagay ako ng mga manure. Timing to ngayon. Kaya siguro may mga bulaklak na. Ayan, mga damo na ito. Ang laki na ng mga puno ko. Oh. Kailangan ko lang tinanim ito mga kaubas. Sa mga dating nakakapanood ng mga videos ko. Mm-hmm. Tapos cultivate ko mamaya, apply na rin ng fertilizer. Ito, ang laki na. Oh. Shhh. Bilis lumaki itong damo na to. Ayan oh. Doon ka sa labas. Ayan pa oh. Ito mahirap bunutin ito siguro. Ay, hirap bunutin. Ayan mga kaubas, at medyo malinis na yung ating munting ubasan. Ayan. Ngayon ay mag alas singko na, so hindi na ako makakapag-apply ng fertilizer. So bukas na siguro. At mayroon pa akong nahukay na malaking kamote. Yan o. Ang ganda. Yan. So lalaki na itong mga puno ko. Oh. So abangan nyo mga kaubas yung mga gagawin kong video dito. At sa mga lalong lalo na sa mga baguhan pa lamang na nagtatanim ay uh, masasabi kong mayroon kayong mga konting matututunan. Dahil lahat ng aking mga gagawin dito ay uh, gagawin natin siyang i-upload ko sa aking YouTube at sa aking Facebook page mga kaubas. Ayan.
Itong mga puno na to dapat linisan din. Tanggalin natin itong mga balat na yan, mga balat na ganyan. Ito, tanggalin na rin yan. So yun muna yung aking video ngayon mga kaubas. Uh, clearing operation muna tayo. At bukas mag-apply ako ng fertilizer, tapos magtatanggal ako ng mga dahon. So ang gagawin ko dito mga kaubas ay kahit yung may mga bulaklak ay tatanggalin ko na rin para sabay-sabay silang mahinog. Mas maganda pa rin tingnan mga kaubas para hindi mag, ano tawag doon, mag-concentrate yung nutrients doon sa bulaklak na yon, dahil isa lang naman yon. So kailangan uh, mas marami siyang ibulaklak. Ito ang gandang, ito yung magandang uh, kordon mga kaubas, oh. Iyan, oh. Oh. Iyan. Oh. Yun. Hanggang doon lang muna mga kaubas. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pagsubaybay. Bye bye.